Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang distribusyon ng thirty million pesos na ayuda para sa mga overseas Filipino workers at sa kanilang pamilya na naapektuhan ng kalamidad. Mahigit tatlong libong benepisyaryo mula sa iba't ibang bayan ng Pampanga ang nakatanggap ng tig limang libong piso mula sa Department of Migrant Workers sa ilalim ng Action Fund. Kasabay nito, inanunsyo rin ng Pangulo na magbibigay ang Office of the President ng karagdagang five thousand pesos cash assistance para sa mga kwalipikadong pamilya.
Hindi biro ang inyong pinagdadaanan. Malayo sa pamilya habang nagtatrabaho sa ibayong lugar para sa kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay. At kapag may mga problema o mga pangyayari sa inyong pamilya dito sa Pilipinas, may kalamidad sa kung sakali o talagang doble o triplo pa ang inyong hirap sa pag-aalala. Kaya't narito naman kami upang maghatid ng tulong at magbigay ng suporta, lalo na para sa mga kababayan natin lubos na naapektuhan ng mga pag-ulan at pagbabaha. Ito ay aktwal na tulong, lalo na sa mga sandaling walang ibang matatakbuhan.
Mula San Fernando, nagtungo rin ang Pangulo sa bayan ng Porac kung saan isinagawa ang distribusyon ng mga kalabaw at kagamitang pansaka sa isang daan at dalawamput pitong Aeta beneficiaries sa Katutubo Village sa Barangay Planas. Ayon sa D S W D, bahagi ito ng pag-abot program na layong palakasin ang kabuhayan ng mga katutubo. Bukod sa farm packages, namahagi rin ng tig sampung libong pisong cash assistance para sa halos isang libot dalawandaang Aeta beneficiaries mula sa Barangay Planas at Camias. Sa parehong programa, inanunsyo rin ang paglilipat ng titulo ng lupa mula sa Philippine Veterans Bank patungo sa mga Aeta family sa Barangay Planas at Camias. Itinuturing ito ng pamahalaan bilang mahalagang hakbang para sa katiyakan ng paninirahan ng mga katutubo na matagal nang naninirahan sa Katutubo Village matapos silang ilikas noong Mount Pinatubo eruption.
Itong sitwasyon po ninyo ay talaga ang kailangan natin tulungan ang inyong hanap buhay sa pagsasaka. Napakahalaga nito dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo, ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino. Marami na po ng mga traktor, mga uh, harvester na gano'n. Ngunit kahit papano, hindi talaga mawawala yung, uh, yung kalabaw sa, mag, sa pagsasaka natin. Uh, huwag na kayo mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya pera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Layo ng pamahalaan na tulungan ang mga indigenous communities na umaasa sa pagsasaka at paghahayupan habang pinatitibay din ang food security at livelihood programs sa naturang rehiyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.